Maayong hapon, ang harina butangan na og patubo aron mudako ang pan. Maghisgot tag patubo. Mauna nga imahe ang gigamit ni Jesus sa Ebanghelyo karong adlaw, Martes. Pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseyo ug ni Herodes. Kay kabalo si Jesus nga dautan ilang binuhatan, kuyaw kun mudako, daghan ang mayawaan, daghan ang matakdan, dako og damage. Mauna nga ang gamayng kawat padulong na sa dinagkong kawat. Kung magsugod na ganig text-text ang minyo ug ang dalaga, putlo na nadaan karon samtang sayo pa, kay kuyaw kun mudako, mudako, asa padulong? Bungkag ang pamilya. Muna, mga igsuon, kung ingon ana manggaling nga ang atong binuhatan gikan sa ginagmay mudako, then maghimo tag maayo, at least kung mudako, daghan ang matabangan, daghan ang madasig, daghan ang matakdan. Love begets love. Ang tinuod nga kamaayo manakod, makatakod. Dili na mabili nimo.